Magandang umaga mga kasabong, ito muli ang inyong lingkod, Attorney Ryan Abrenica, para sa Cutting Edge Veterinary Solutions as powered by the Masterclass. Ngayong umagang ito mga kasabong, isasagutin ko muli ang katanungan ng isa na naman nating kapwa magsasabong. At yun ay, Attorney, may napanood akong mga segments mo dati na nabanggit mo na hindi ka naniniwala masyado sa mga kaliskis, kulay at buwan pagdating sa paglalaban ng manok. Pero baka naman meron kang ritual o pamahiin na sinusunod pag ikaw ay lumalaban. Maaari mo ba itong ibahagi sa akin? O, tama ating mga kasabong ha, hindi ako yung type ng uh, magmamanok na masyadong naniniwala sa kaliskis, kulay at buwan pagdating sa pagpili ng aking mga panlaban. Pero it doesn't mean mga kasabong na hindi ako sumusunod paminsan-minsan dyan. Kasi yung mismong mga handler ko naman eh nangangaliskis, tumitingin sa balahibo, tumitingin sa buwan. So pinababayaan ko na lamang sila. Pero ang priority ko mga kasabong ay palaging yung abilidad, health at linyada ng mga manok na aking ilalaban. Huli na lamang siguro kung ako ay ikukonsidera yung mga kaliskis, balahibo at buwan pagdating sa selection ng aking mga panlaban. Pero hindi rin ibig sabihin mga kasabong na meron akong hindi ako naniniwala sa mga ritual at may mga bagay akong ginagawa pag ako ay lumalaban at sinusunod ko. Number one dyan mga kasabong ay wag na wag kayong lalaban pag ang pera ninyong isusugal ay may paglalaan ng mas mahalagang mga bagay. Anong ibig sabihin ko? Like for example mga kasabong, kung halimbawa buwan ng pagbabayad natin ng mga tuition payments o di kaya naman pag January, di ba, renewal ng taxes ng ating mga negosyo, yan yung mga panahon mga kasabong na wala ako masyadong ganang pumunta ng mga sabungan sapagkat mas mahalagang mga bagay ang mga nabanggit ko, yung edukasyon ng ating mga anak, yung uh, pagbabayad ng tamang buwis at pag-renewal ng mga licenses natin. So, mas mahalagang mga bagay yan. At pag pumunta ako ng sabungan na iniisip ko na itong perang ito, ay ang priority dapat ay gamitin ito sa mga bagay na yon, kalimitan mga kasabong ay umuuwi akong luhaan. Kasi nga, hindi maganda yung pakiramdam mo pag ang dala mong pera ay dapat ilaan mo sa mas mahalagang mga bagay. So, hindi warrior yung attitude mo. Maganda kasi mga kasabong na pagpupunta ka ng sabungan ay ikaw ay warrior o walang takot matalo. Pero pag ang daladala mong pera sa sabungan ay may paglalaan ng mahalagang bagay, meron kang nararamdamang takot at nararamdaman din yan ng iyong mga manok. So isa yan sa aking mga pinaniniwalaan mga kasabong. Pangalawa mga kasabong ay ayusin mo ang relationship mo sa iyong pamilya, most especially yung iyong misis, no? So para sa akin mga kasabong ha, ito, maraming beses akong uh, na-experience ito at na uh, siguro nangyari ito nung Dalawang beses ako nanalo ng Breeder of the Year. Every time ako lumalaban ng mga ganyang circuit, ang misis ko at ang pamilya ko, minsan nagsha-shopping muna kami, magkakasama kaming masaya bago ako pumunta ng sabungan. Why? Kasi pag masaya ang iyong pamilya, mga kasabong, they are praying that you win. Eh kung halimbawa, magkaaway kayo ng iyong misis, eh baka naman yung misis mo, eh nagdadasal ka pang matalo sa sabungan. Nakukuha niyo yung pinupunto ko, mga kasabong? So unahin niyo muna palagi ang inyong pamilya. Pag masaya ang inyong pamilya, masaya ang iyong asawa, malaki ang tsansa na uuwi kang panalo. I-reverse mo, galit ang misis mo, pumunta ka ng sabungan, napakalaki ng tsansa na uuwi kang luhaan. Okay, last mga kasabong, hindi ako pumupunta ng sabungan pag merong may isang sakit sa aking tahanan o di kaya naman ay may patay akong kamag-anak. Hindi ko ginagawa yan kasi hindi ko naman alam kung totoo, pero I remember like two or three times na may patay sa pamilya pero nagpunta ako sa isang derby, umuwi akong talo. At saka pag merong isang may sakit o mismong ikaw ay may nararamdaman, huwag ka na lang pumuntang sabungan. Kasi I believe, mga kasabong, yung energy, no? So, our bodies emit energy. And pagka ikaw ay may nararamdaman o may sakit, o di kaya ang mga nakapaligid sa'yo ay may nararamdaman din at may sakit, yung aura na pinoproject mo or energy na pinoproject mo is negative or maitim or madilim. And nararamdaman niya ng mga animals. Kasi for me, they have that sixth sense na hindi natin nakikita. So pag nararamdaman ng ating manok na ikaw ay medyo may sakit o di kaya sa kapaligid niya, ang isang handler mo may sakit din, nararamdaman nila yan at hindi masyado maganda ang kanilang performance. Ito muli ang inyong lingkod, Attorney Ryan Abrenica, para sa Cutting Edge Veterinary Solutions as powered by the Masterclass. Mga kasabong, ongoing pa rin ang ating online masterclass, twelve hours of everything that you need to know. From breeding, rearing, selection, maintenance, preconditioning, conditioning, pointing, gaffing, and troubleshooting. So, so lahat ng kailangang malaman po mo para ikaw ay maging isang ganap na kampiyon ay matututunan mo sa online masterclass. Cutting Edge, number one.